Sana wala akong lakad. Ay, nako. Uh,
Uy! Flashlight mo yung gas! Ay, hindi ako naka-order yan, yan. Flashlight mo yung gas! Check natin! Order tayo, pukikinan yan!
ano?
Sabi mo may backup, wala naman eh!
Sino nagsabi? Ako?
Putang ina mo. Eh, isa nga, dito na siya. Ito, wala naman yan. Tignan mo nga yun. Wala, wala ano. Puking inang yan.
Hmm, sabi niyo, may tinanggal ko.
Hindi ko na okay mo.
Yung tinanggal ko, meron na. Ayan.
Check mo muna.
Una. Ayan. Tara. Ayan guys. Ayan, order ng <laughs> gas. Time check muna tayo. three forty-one. Ayan. Morning guys. Kailangan yung order na yung ano, gas. Gas. Medyo naka na tayo guys kasi birthday ng ano ko, uh, kasama sa trabaho. Kaya yun. Nagpainom ng konti. Tapos sa uh, ano ba si guys siya, ano, sa Sabado. Pero sa Sabado tataka tataas tayo. Ayan. Ano pala? Uh, ah, ano pa? Happy, happy birthday, Pete. Ayan. Shout out, Pete. Thank you, thank you. Eh, bukas guys, uh, Friday tomorrow. Tapos, tomorrow again, Saturday. Kaya magpapainom lang siya guys. So, kailangan natin tumakas nun. Kasi, ibang inuman guys. Hindi tayo dun sanay. Alam mo naman, hindi, uh, inom, parang tayo, parang inom babae lang. Kaya, uh, tayo. Kailangan natin, ano guys.
Ah, uh, kakain mo na lang ito guys kasi kailangan ko na ano, kumain. Uh, sana makasakay ka tayo guys para, para ano. Thank you, thank you for it. Kaya ano na guys, minagic na natin yung ano, medyo kasi talagang dalawang araw na natin na namin pagod natin. Ah, uh, ganito guys. Oh, mamaya uh, update ko kayo pagdating sa sana kasi hindi ko mabantay yung itlog eh. Bye bye.